What's up, madlang people? Ako nga po pala si Chen, twenty-two years old. Ang coder next door ng San Juan City.
Oh.
Ano?
Coder. Coder, coder.
Coder.
Yes, coder.
Taga-code.
Yes, taga-code.
Oh, taga-code.
Hindi taga-encode, no? Taga-code. Hindi taga-encode, taga-code. Anong code ba?
Anong code?
Code water.
Make me sweat.
Make me cold water.
Nag-gym ka?
Medyo po.
Medyo.
Nag-i-spot ka din.
Hindi. Hindi kasi ako kagalingan.
Uh,
Pero matangkad din si Chen eh. Anong height mo?
five eleven lang po.
Apelyido niya yan, Chen.
Talaga?
Bakit?
Oo.
Anong pangalan niya?
eight nine.
eight nine Chen!
Ah, pangalan niya yan.
Ba, ano ang apelyido niya?
eleven twelve.
Apelyido niya yan.
Ano pangalan niya?
Acheche. Acheche. Ache.
Apelyido niya yan.
Ano pangalan niya?
Achen?
Oh,
Jackie, humabol ka dali.
Apelyido niya yan.
Ano name niya?
Jackie.
Jackie Chen! Okay. Ilan taon ka na ulit? twenty?
twenty-two po.
twenty-two.
Yes.
Kailan ang last girlfriend?
Wala pa po.
Oh, bakit?
Nung bata po ako, sinara, uh, sinarado ko sarili ko sa bahay, nag-focus ako sa pag-aaral. At
Sino nagpalabas sa'yo?
<laughs> College po.
Ah, ikaw, Ikaw, ikaw na rin yun.
College.
Ikaw na rin.
Oo, ako na rin po. Gusto ko na rin po kumilala, maki, makisalo, uh, makipagkaibigan, mat, ano.
Hindi ka nakaramdam ng kilig ever?
Nakaramdam.
Eh, nahiya ka lang pumorma.
<laughs> Hindi naman.
O, sinabi ng magulang mo, huwag ka muna magjowa.
Sinabi nila, pero alam ko naman na pinag-iingatan lang nila ako. At papayagan naman nila kapag nakita nilang okay yung nakilala ko.
Yo.
Golden boy pala.
Anong dahilan ng kilig mo? Naglagay ka ng salagubang sa puso?
Bakit
Na-try niyo na ba yun? Magpalaro kayo ng salagubang sa puso. Nakakakilig. Oh. Yung, yung paa niyo talaga, uunat yung paa niyo.
Nakakakilig.
Oo, kumuha ka ng salagubang. Pero ikulong mo muna sa posporo ng mga isang minuto.
Oo.
Para yung gigil na gigil siya sa hangin, tapos pag nalagay mo siya sa pusod mo.
Ah, ganun
Hindi, kapag ano, traffic.
Ha?
Kapag sa traffic, tapos ing-ihi ka na, tapos pag nalabas, nakakakilig.
Ay, yung babae pala kinikilig din pag nagwiwiwi.
Yes, nakakakilig yun.
Akala ko boys lang. Uh. Tayo din pala.
Yeah.
Wow! Di ka babae. Bakla ka, vice ganda. Okay, so anong pick-up line mo para kay Maria?
Um, Maria, may pencil ka ba?
Bakit?
Gusto ko si sanang burahin yung masakit mong nakaraan at isulat natin ang future natin.
Oh! Oh. Parang, parang hiyang-hiya si Chen sa sinabi niya.
Oh. Eh, kasi nakaharap sila sa kanya, nahihiya siya.
Burahin ang masakit na, sara, na nakaraan At isulat ang...
oh.
Ah.
Oh. Okay, salamat.
Ganda.
Thank you.
Yes, thank you so much, Chen.